Ay puta, gulpi.
So ayan mga idol, mga kasiman, meron tayong uh, uh, kaparmers, may dalang palos. Tingnan natin. May bilhin natin kung kaya natin sa presyo nila, ano. Di tayo nakasama magsumpit mga kaidol. Nagbubukid tayo, oh, ayan. Lalay natin si Wako, oh. Ating kanang kamay ngayon sa pagpupunla. Anyo kami mga idol. Ayan mga idol, tingnan natin. Patingin daw. Ayan mga idol. Natin baka malaki-laki. Marami sa atin nagpapahanap ng kasili ay. Saan kayo nagsumpit? Doon sa dati?
Hmm.
Sa inulihan natin?
Ay puta, gulpi.
Ah, putsang nila.
Dalawa lang.
Malaki-laki. Daw. May ilang kilo kaya? Hindi daw. Kinilo mo na. Sige ba, eh, ano mo doon? Yan, sige. Natin mga idol, ayan oh.
Hmm.
Wow! Waba!
Mamo!
Woo! Talagang may kaigigihan.
Ano ba ganyan?
Ah! Mga dalawang kilo.
Yeah.
Yung isa pa.
Sarap.
Yan, kalahatiin. Tama daw, Albert.
Higit sa isang kilo siguro.
Ay?
May isang kilo.
Ah.
Ano lang?
Yan, ayos. Ayos ito mga idol, oh. Sarap na naman ito. Woo!
Ito, ako, video.
Ah!
Ay mga idol.
Sabay sasabawan natin. Oh!
Oo.
Limang minuto ang mga idol, hanap na ibutas. Yeah! <laughs> Ganito ay ulam. Ayos, sige, magkano ito? Magkano daw yan?
Ano?
Yan lahat.
Lahat yan. Wala mo kami may ulam. <laughs> Ulam naman namin isa.
<laughs> Hindi, yung isa lang, itong malaki lang.
Bibiling ko nga din sana yung maliit.
Pero.
Oo, mamaya.
O, sige na.
Titingnan ko yung may ano.
Oo.
Ay,
Kikiluhin mo pa.
kikilo kung bagay.
Sige, kiluhin mo.
Laki.
Kaso lang, limandaan daw ang kilo.
Ang mahal naman ah.
Mm.
Limandaan na. four hundred lang. Pwede na sa four hundred. Limandaan na yung kurang tayo dyan.
Limandaan na daw sa bigay ng may-ari.
Ha?
Limandaan na. Hirap nga naman bigay ngayon.
Ha?
Limandaan na ang bigay niya.
Grabe, ano?
Kung magsusugsog pa ka, kami, oh. Isang oras kami agban, bantay ito.
Bakit?
Kung hindi kami ag-ihaw ng ano, isda, naiwan itong dalawang ito.
Hmm.
Kaya susugsog namin itong nasa baba.
Meron pa.
Delikadong meron naglabas yun at nainip siya ito.
Hmm. four hundred na lang kamo. Para may pansang ka pang two hundred. Ano guys? <laughs>